Noong 2016, isang grupo ng mga siyentista ang nakatuklas ng isang kamanghamanghang estruktura sa ilalim ng Lake Michigan. Ang kanilang misyon ay simpleng pag-aaral lamang ng kalagayan ng lawa, ngunit ang kanilang natagpuan ay nagbigay ng bagong pananaw sa kasaysayan ng rehiyon. Gamit ang sonar technology, natagpuan nila ang isang pabilog na pormasyon ng mga malalaking bato na kahawig ng Stonehenge sa England. Ang mga imaheng nakuha mula sa sonar ay nagpakita ng malinaw na hugis at estruktura ng mga bato na tila maingat na inayos ng mga sinaunang tao. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot ng kaguluhan sa mga eksperto at sa publiko dahil ito ay nagpapakita ng posibilidad na mayroong sinaunang sibilisasyon na nanirahan sa lugar na ito, libu-libong taon na ang nakalilipas. Maraming haka-haka at teorya ang lumitaw, kabilang na ang posibilidad na ang mga sinaunang tao ay may mas advanced na teknolohiya kaysa sa inaakala natin. Ang Lake Michigan Stonehenge, gaya ng tawag dito ngayon, ay matatagpuan sa lalim na 40 talampakan sa ilalim ng tubig. Ang mga divers na nagpunta sa lugar ay nagulat sa laki at lawak ng estruktura, na tila isang malaking misteryo na naghihintay ng kasagutan. Ayon sa mga siyentista, ang estrukturang ito ay tinatayang nasa 10,000 taong gulang na, mas matanda pa sa mga piramide sa Egypt. Ang edad ng mga bato ay nagbigay ng bagong pananaw sa kasaysayan ng rehiyon at nagbukas ng maraming tanong tungkol sa mga sinaunang tao na maaring nanirahan dito. Ang kanilang mga kasanayan at teknolohiya ay patuloy na pinag-aaralan upang mas maunawaan ang kanilang pamumuhay at kultura. Ang Lake Michigan Stonehenge ay binubuo ng humigit kumulang 40 malalaking bato na nakaayos sa isang pabilog na formasyon. Ang mga batong ito ay natuklasan sa ilalim ng tubig noong 2007 ng isang grupo ng mga arkeologo na nagsasagawa ng sonar survey sa lawa. Ang kanilang pagkakatuklas ay nagdulot ng malaking interes at maraming katanungan mula sa mga eksperto at mananaliksik. Ang ilan sa mga batong ito ay may taas na 10 talampakan at may bigat na ilang tonelada. Ang laki at bigat ng mga batong ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan ng mga sinaunang tao sa paglipat at pag-ayos ng mga mabibigat na materyales. Paano nagawang ilipat at itayo ng mga sinaunang tao ang mga batong ito sa ilalim ng tubig ay isang palaisipan pa rin hanggang ngayon. Maraming teorya ang lumitaw, kabilang na ang posibilidad na ang lugar na ito ay dating nasa ibabaw ng tubig bago ito lumubog. Bukod sa mga bato, natagpuan din sa lugar na ito ang mga labi ng isang plataporma na gawa sa kahoy. Ang platapormang ito ay tila maingat na itinayo at nagpapakita ng mataas na antas ng kasanayan sa paggawa ng mga sinaunang tao.
Naniniwala ang mga eksperto na ang platapormang ito ay ginamit bilang isang lugar para sa mga ritual o seremonya ng mga sinaunang tao. Ang mga ritual na ito ay maaring may kaugnayan sa kanilang mga paniniwala at tradisyon na nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang kultura at pamumuhay. Ang pinakanakakagulat na tuklas sa Lake Michigan Stonehenge ay ang mga kakaibang ukit na natagpuan sa ibabaw ng mga bato. Kabilang sa mga ukit na ito ay ang mga larawan ng mga hayop na hindi karaniwang matatagpuan sa North America, tulad ng cobra, mastodon, at megaloceros, isang uri ng higanteng usa. Ang mga ukit na ito ay nagdulot ng samut-saring tanong at haka-haka. Paano nagkaroon ng mga larawan ng mga hayop na ito sa ilalim ng Lake Michigan? Mayroon bang ugnayan ang mga sinaunang tao sa North America sa mga tao mula sa ibang kontinente? Section 4. Mga teorya at haka-haka. Maraming teorya ang nagsulputan upang ipaliwanag ang mga misteryo ng Lake Michigan Stonehenge. May mga naniniwala na ang mga ukit ay gawa ng mga sinaunang tao na naglakbay mula sa ibang bahagi ng mundo, posibleng mula sa Europe o Asia. Mayroon ding nagsasabi na ang mga ukit ay patunay na ang mga tao ay may mas maunlad na sibilisasyon kaysa sa inaakala natin noon. Posible kaya na ang mga sinaunang tao ay mayroon ng kaalaman sa paglalayag at pakikipagkalakalan sa ibang mga kultura? Section 5. Isang hamon sa kasaysayan. Ang pagtuklas ng Lake Michigan Stonehenge ay isang malaking hamon sa ating mga nakasanayang kwento tungkol sa kasaysayan ng tao. Ang mga batong ito, na matatagpuan sa ilalim ng tubig, ay nagdudulot ng maraming katanungan tungkol sa ating mga ninuno at kanilang mga kakayahan. Ito ay nagpapakita na marami pa tayong hindi alam tungkol sa nakaraan at na ang mga aklat ng kasaysayan ay kailangang muling isulat. Ang mga bagong tuklas na ito ay nagbibigay ng bagong perspektibo sa ating pag-unawa sa sinaunang sibilisasyon. Ang mga misteryo ng Lake Michigan Stonehenge ay patuloy na pinag-aaralan ng mga siyentista at arkeologo. Sila ay nagsusumikap na maunawaan ang kahalagahan ng mga batong ito at kung paano sila napunta sa ilalim ng lawa. Marami pang tanong ang kailangang masagot at maraming palaisipan ang kailangang malutas. Ang bawat bagong tuklas ay nagdadala ng mas maraming katanungan kaysa sa mga sagot. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang pagtuklas na ito ay nagbukas ng isang bagong kabanata sa ating pag-unawa sa nakaraan at nagbibigay ng liwanag sa mga posibilidad na hindi natin inaasahan. Ang mga bagong kaalaman na ito ay maaring magbago ng ating pananaw sa kasaysayan at magbigay ng inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga mananaliksik.